Official statement. The Miss Universe organization reminds the public that any event, activity, or online initiative not announced through our verified channels is unauthorized. Please refer only to our official platforms for accurate and authentic information. The organization wishes to make it absolutely clear that this activity is not authorized. Any independent or third-party activity using the Miss Universe name, logo, marks, or related branding without prior written authorization is considered a violation of intellectual property rights and brand integrity. The organization further declares that any promotional materials, contests, or voting initiative directly circulating online under the Miss Universe name, including those associated with the aforementioned event, are unauthorized and misleading. Such initiatives do not represent the values, operations, or official activities of the Miss Universe organization. So ito mga kapolitika ay kabahagi or part ng official statement ngayon ng Miss Universe organization dito sa, kasi na-mention natin doon sa ating naunang video na magkakaroon ng pa-dinner itong si Nawat at meron di umanong talk show. So nangunguna sa botohan kasi yung top 10 doon sa botohan ay sasali doon sa pa-dinner ni Nawat at number 1 nga itong si Ahtisa. Pero bago ma-count yung vote doon is kinakailangan mag-follow doon sa Miss Universe Thailand. So ang hakot na boto doon ni Ahtisa is, or yung boto na naka-follow doon sa Miss Universe Thailand is yun lang ang counted doon sa page nila. So ngayon ang kontrobersiya is hindi di umano yun authorized ng Miss Universe organization. So ang maging implications nito mga kapolitika ay baka mainsulto itong si Nawat. At kilala naman natin si Nawat na very vocal siya, ay baka magkakaroon ng bardagulan itong mga CEO at itong si Nawat. So knowing na dito sila sa Thailand at syempre baka yung insulto sa kanila na nasa Thailand yung venue and then ito yung mangyayari at nakapublicize pa yung announcement ng Miss Universe organization. So di ba medyo kahihiyan yun sa part ni Nawat na kung saan is yung activity na suppose na gagawin nila is ano pala, hindi pala authorized ng organization. So narito, panonoodin po natin mga kapolitika yung sinabi ni Nawat dahil importante po ito dahil marami na sa mga Pinoy ang nag-like ng photo doon.
ค่ะ จบนะคะเคลียร์นะ
โอเคนะ If you like to vote, you can vote.
นะ
If you don't like to vote, If you don't like to show your power, country your power, you don't do anything. Because this is one of special checking how popular of your country. And this activity is belonging by our sponsor in the contract. We have to do it for the sponsor. They arrange it, everything they pay for the beautiful dinner, excellent dinner, and special talk during the time of dinner. If you're happy, you do it. If you're not happy, you don't do it. As your life, as you're comfortable. Okay, this is one of the score.
เลิศเลิศ
So narinig nyo yun mga kapolitika, ang event daw na yun, yung pa-dinner at talk show is sponsored. So ibig sabihin ay business partner ito nila Nawat. And ngayon is hindi na siya matutuloy dahil unauthorized daw yung nasabing event. So ito ang maging reaction ko naman dito ay ngayon kasi sinabi natin doon sa ating mga naunang video na nagkakaroon na ng lamat conflict itong si Nawat at itong mga Latinos na mga CEO dahil nga dito hindi pagkakaunawan sa production dahil ang gusto ni Nawat is modernized and then ang gusto naman ng mga Latinos is yung Telemundo pa rin, which is very disappointment yung nangyari sa Mexico last year. So maging reaction ko naman siguro dito ako sa side ni Nawat kasi yung si Nawat kasi mas okay kasi siya, nakikipag-communicate siya sa mga tao, nakikipag conversation siya sa mga simpleng mga tao, ito mga vloggers, unlike dito sa mga Latinos na ito na kung saan is very tahimik nga sila, silent nga sila, pero grabe naman mga kapolitika yung paglaglag sa mga candidate natin. So isa na dyan si Rabiya Mateo, sila Celeste Cortesi, sila Michelle Dee. At kita nyo naman last year, di ba, nagkakaisa talaga sila na yung nilagay nila sa top 10 is puro Latinas. So mas malala pa nga itong mga Latinos na CEO. So itong ginagawa ni Nawat is a transformation. Siguro sabihin natin nagpaparami siya ng followers doon sa Miss Universe Thailand. Pero the fact is, mas okay pa nga yung mga sistema ni Nawat or mas okay pa nga si Nawat dahil kung makuha mo lang yung loob niya is medyo maganda naman yung placement natin mga kapolitika. At halimbawa na nga dyan yung sa Miss Grand. So hindi natin alam mga kapolitika kung ano ang maging implications nitong pahayag ng Miss Universe. Kasi I believe in my own personal view is parang insulto ito dito sa ginawa ni Mr. Nawat. Kasi merong nagpost doon sa Instagram sa Miss Universe update na bakit daw yung mga Ano yung mga ibang candidate is andun si Teresa is hindi naman siya bahagi ng Miss Universe. So mini-meeting ni Teresa yung ibang mga candidates ng Miss Universe. So marami ang nag-react at talagang ang sabi nila nasaan na daw yung mga chief executives ng Miss Universe. So tayo personally is dito tayo sa side ni Nawat kasi kahit ganun yung mga ginagawa niya, nagkaroon siya ng mga pa-activities sa mga Latinos na mga executive officer dahil mas malala pa at proven and tested na yun mga kapolitika yung mga resulta last year. So puro Latina talaga yung mga pinapasok nila sa top 10 at yung ginawa nila kay MMD doon sa El Salvador. So malinaw sa ngayon na merong conflict talaga kasi usap-usapan lang ito sa social media, and ngayon ay meron na talaga mga official na mga pahayag na kung saan is nag-ano sila, hindi sila nagkakaunawaan sa isang bagay. So mga kapolitika, abangan natin dahil sa tingin ko is magkakaroon ng risk back rin itong si Nawat. Dahil sa sarili niyang bansa ay sa tingin ko in my own personal perspective is nainsulto siya dito sa naging pahayag ng Miss Universe. Siguro is mabuti kung kinausap lang siya ng personal, pero ito ay na-publicize pa talaga. So abangan natin ang mga susunod na kaganapan dahil very excited pa naman itong si Nawat na mag-host itong si Emma Tiglao at number 1 doon sa pabotohan. Sure na makakasama itong si Ahtisa Manalo dito sa pa-dinner dahil number 1 siya sa mga botohan. So ang sabi rin ni Nawat mga kapolitika ay yung Continental Queens can still win. So yun po ang sinabi ni Nawat dito sa kanyang interview. So ano po ang inyong reaction kung kayo ang tatanungin dito sa pahayag ng Miss Universe Organization na hindi di umano authorized yung mga pa-talk show at pa-dinner ni Nawat dito sa Miss Universe Thailand? Sa tingin niyo mga kapolitika is magkakaroon ng resback or magkakaroon talaga rin ng serious na conflict itong mga CEO at itong si Nawat dito sa Miss Universe 2025? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Popular of your country.
Oh!
And this activity is belonging by our sponsor in the contract. We have to do it for the sponsor. They arrange it, everything they pay for the beautiful dinner, excellent dinner and special talk during the time of dinner.
จบ
If you're happy, you do it. If you're not happy, you don't do it. As you like, as you're comfortable. Okay, this is one of the sport.
เออ Papa Nawat, when are you gonna announce the top 10?
Huh?
When are you going to announce the top 10 cruise dinner?
Okay. I think No, top 10 cruise dinner.
Okay.
No, this dinner gonna be happen in Phuket.
Ah,
Special dinner, special.
It's Phuket.
Very special.
Everything. Only 10 person.
Wow.
Like her to show everything about her.
Wow.
So, Papa Nawat, about the cruise, yeah, all the candidates are there.
The cruise, you get All the candidates and staff.
Okay. Oh, wow.
Yeah, and staff. We are booking 250 capacity for our group. But now we still have, because only 16 left. We still have 14.
Isip-isip ka pa.
We still have 14.
How much is the ticket, Mr. Papa?
3,500.
3,500.
Yeah.
Okay.
Papa Nawat,
You want to support your
Yes.
Candidate.
Yung ชื่ออะไรวะหมูหวาน
Kota ka, kota ka, kota ka.
Kota ka, kota ka.
Kota ka, kota ka, kota ka.
So you can follow her to the cruise.
Oh, kayo daw.
Ceremony on 5th November at MGI Hall. Okay, if you want to join us, we have very, very special price for the entrance ticket. Only 1,500 baht.
Wow.
Very, very, very cheap.
So, Papa Nawat, they were asking when the Yes, because a lot of Filipino loves you.
Why question? My Oh, really?
Papa Nawat, welcome ceremony.
1,500.
They were asking when is the dinner cruise?
Where is the dinner cruise?
When? Yeah.
When?
Yeah.
When or where? When?
When?
Or when? 4th November.
Okay, thank you.
Papa Nawat, MG, welcome ceremony. They wear evening gown and Thai outfit like in MGI last month.
No.
No, different, different.
Only
500 baht for dinner with the cruise.
Evening gown. Okay.
500 baht.
Thank you, Papa Nawat.
Thank you, Papa Nawat.